Lakers may bagong player na kukumpleto sa kanilang final lineup. Pero bago yan, dito muna tayo sa unang usapan ngayong araw, ang patungkol sa magandang nilalaro ni Bronny James. Alam naman nating lahat na hindi pa hinog si Bronny pagdating sa NBA. Noong kanyang rookie season, nag-average lamang siya ng 2.3 points, 0.7 rebounds at wala pang naitalang assist kada laro. Kung tutuusin, mababa talaga yan. Pero expected naman yan dahil limitado lang ang minuto na binibigay sa kanya ng coaching staff ng Los Angeles Lakers. Kadalasan nga ay mas marami siyang oras sa G League, kung saan mas maipapakita niya ang kanyang laro. At sa G League nga ay solid ang pinapakita ni Bronny na nag-a-average siya doon ng 22 points, 5 rebounds at 5 assists per game. Malaking bagay ito para sa kanyang development at kumpiyansa. Kaya naman unti-unti na siyang nasasanay sa laro ng NBA. Patunay dito ang kanyang naging performance sa Summer League. Sa kanyang unang laro, nagtala siya ng 14 points. Sa ikalawang laro naman ay umiscore siya ng 17 points at sa pinakahuling laro ay gumawa pa siya ng 18 points. Ibig sabihin, nakakahanap na siya ng tamang rhythm at kumpiyansa sa loob ng court. Ngayon ang tanong, kung kaya na ba ni Bronny James na sumabay sa mga veterano pagdating ng regular season? Malalaman natin yan sa mga susunod na buwan, pero kung pagbabasehan ang kanyang progreso, mukhang papunta siya sa tamang direksyon. Samantala, nahaharap ngayon ang Los Angeles Lakers sa mahirap na sitwasyon pagdating sa pag-upgrade ng kanilang roster. Sa limitadong draft picks at kakulangan ng mga rising star, kakaunti ang kanilang paraan para palakasin ang koponan sa paligid nina Luka Dončić at LeBron James. Isa sa pinaka-valuable na asset ng Lakers ngayon ay si Austin Reaves na galing sa kanyang best season noong 2024 to 2025. Napasama siya sa listahan ng mga posibleng Most Improved Player at muntik na rin maging All-Star. Dahil dito, maraming teams ang interesado sa kanya. Ngunit ang pangunahing problema ng Lakers ay ang kanilang interior defense. Maraming analysts ang nagtutulak sa team na targetin si Bam Adebayo ng Miami Heat, isang 5-time NBA All-Defensive Team member at elite rim protector. Kaya naman lumutang ang isang trade proposal kung saan makukuha ng Lakers si Adebayo habang mapupunta sa Heat sina Reaves, Gabe Vincent, Dalton Knecht at isang 2031 first round pick. Sa kabilang banda, makukuha naman ng Atlanta Hawks si Maxi Kleber. Para sa Heat, magandang pagkakataon ito para palakasin muli ang kanilang backcourt lalo na at babalik si Gabe Vincent na may malaking kontribusyon noong 2023 Nba Finals run. Si Knecht naman ay scorer na makakatulong sa kanilang opensa. Para sa Hawks, malaking tulong si Kleber bilang stretch big man na makakapagbigay ng depth sa kanilang frontcourt. Kung matutuloy ito, bubuo ang Lakers ng bagong Big Four nina Doncic, James, Adebayo at DeAndre Ayton. Si Adebayo at Ayton ang magiging sandigan ng depensa sa ilalim habang si LeBron at Doncic ang mamumuno sa opensa. Lalong uminit ang usapan nang makita sina Doncic at Adebayo na magkasama sa isang party sa Greece na inorganisa mismo ni Michael Jordan. Dahil dito, mas lumakas ang haka-haka na maaaring magsama sila sa Lakers bago pa pumasok ang bagong kontrata ni Adebayo sa 2026 to 2027 season.